Samahan niyo po ako sa isang paglalakbay para makamusta po natin ng isang pamilyang katutubo na nangangailangan po ng medikal na konsulta.
Hello po, isang mapagpalang hapon po sa ating mga kababayan. Dito po tayo ngayon sa Santa Cruz Community po. Bali po ngayon, papunta po kami sa isang pamilya kung saan po magbibigay po ako ng check-up po yung isang pamilya natin. Sila po ay pamilya pong katutubo. So sa mga katutubo po natin na mangyan, hindi po biro-biro po yung pagpunta po sa kanila. Kailangan niyo pong lumiban po ng mga ilog, kailangan niyo pong lumiban po ng mga batuhan. Hindi po maganda po ang daan papunta po sa kanila kaya mahirap. Kaya yan po ang isa sa mga rason kung bakit po napakahirap po magpakonsulta sa mga katutubo po natin. So ito po mga kababayan, so hindi bumaba po tayo ng bababa po tayo ng motor. Kasama ko po si Sir Welmar po ngayon. So mahirap po yung daan. So kailangan po natin lumiban po ng ilog. Tapos tong motor, isusubok din po namin itong mailiban. So maglalakad na lamang po tayo. So ito po mga kababayan po, lakad lamang po tayo sa ating adventure. So yan po isa sa mga rason kung bakit po yung mga katutubo po nahirapan sila magpakonsulta. So nakikita nyo naman yung mga dinadaanan natin. So ayan. Pero sa kagandahan naman, okay naman po dito sa kanila kasi tingnan mo, nasa natural silang resources natin. Pwede po sila maglaba po sa linaw po ng tubig po dito. Ginagawa po nila yan. Yan po, si Sir Welmar po, nagaliban po siya ng motor. So talaga medyo mahirap lang po mga kababayan po ang kalagayan natin. Nagbaon din po ako ng soft drinks, tubig, para po may maiinom habang po kami ay napapunta po sa isang pamilya po ng katutubo. Sila po yung pamilya na pupuntahan po natin para malaman yung kanilang kalagayan. Kasi hindi naman po sila always nakakapunta po sa hospital or sa clinic. Kasi nga po, malayo. Ito po, puro tubig po eh. Tapos sila po yung pamilya naglalakad lamang po pababa. Ang kanilang tatay po ay nagsasaka, ay amuhan, arawan para po meron po silang pangtustos. So ito po mga kababayan, medyo malayo na po ating nalalakad. Ayan, kasama ko po ang Tita Des, ang Sir Welmar po natin. So ito po, pagliban nyo po ng ilog, malayong lakarin pa po. Ito po yung itsura po ito sa Santa Cruz. Minsan dati itong ilog. So kapag tag-araw, kumakati yan, nawawala po yung tubig.
Ang layo po ng lakarin. So kung ang mga katutubong mangyan natin, may mga ganitong mga lulubang karamdaman, mga pulmonya, tuberculosis, nagtatae. Kadalasan sa kanila, pag pumunta sa hospital, malala na po yung kalagayan dahil nga po sa sitwasyon po nito. Ang layo po talaga. Talaga hindi po talaga basta-basta. Ang layo, kaya hindi natin sila pwedeng sisihin na bakit late sila nagpakonsulta. Dahil ito mismong kalagayan po nila, talaga nga po medyo mahirap. Eh kaya itong ginagawa natin po ngayon na makamusta isang buong pamilya po. Talaga pong iba ang sitwasyon. Ikukumpara natin sa mga mas ordinaryo pong mga kababayan natin. Na po kami mga kababayan. So mahirap po. Lakad na naman po tayo sa tubig. Wala pong ibang daan eh. Talagang mahirap itong papunta kay Kuya Ramon. Di po basta-basta. Hirap po yung mga kasama namin. Ngayon po sila sa likod. So bumaba muna po ako ng motor. Mahirap po eh. Pero napakaganda pa sa pakiramdam naman na nakikita mo yung mga ganitong mga kababayan natin na alam mo yung kalagayan nila talagang hirap. Mas lalo ko silang nauunawaan ngayon kasi pagpunta nila sa hospital or sa clinic, kadalasan medyo malubha ang kalagayan. So ito yung isa sa mga rason nila. And malayo sila sa medical facility. May mahirap din po yung ano nila, yung kanilang source ng income since syempre dito po sa atin, pag nagpapalay ng ano, hindi naman po araw-araw ang income niya. Yan po ay kapag sila tuwing aani. Mga 2 to 3 times per year sila umi-income. So di po talaga basta-basta mga kababayan ng kalagayan. So at least na mas higit natin silang nauunawaan po ngayon. O yan po. Dito po tayo sa isang ano po, village po ito. Parang may makikita niyo po to, mga gawa po yan ng ating mga katutubo po. So makikita niyo po yung kanilang situation. May mga mais po sila dito. So masarili po nilang katatanim yan. So hindi po sila magugutom basta-basta. Ito, tingnan niyo po. Oh. Meron silang bahay. Yan, gawa po nilang bahay na yan. So sariling gawa po nila yan.
May palay din.
Pati po yung ano, itong kanilang parang pinakadayami po na bubong. So sa mga kababayan natin, napaka-resourceful din nila kasi tingnan nyo, bukod sa meron silang mais, meron silang palayan, may mga alaga silang manok. Marunong po silang magsaka, hindi lamang po tayo, hindi lang po mga ordinaryo nating mga kababayan. So mapapansin nyo din, sa palay, ito po yung pang ano nila,
Pambayo, pambayo.
pambayo ng kanilang palay.
Palay.
So mano-mano po itong ano, mano-mano po itong pag lusong ang tawag po.
Lusong-lusong ang tao. Gilingan.
So ito po, yung kanilang bahay po is yari po sa Kugon. Yan. Kita nyo naman po ang ganda ng bahay. So napaka-resourceful po nila. So ito po isang family po natin pupuntahan. Binibisita po natin sila. So kadalasan ng mga katutubo po, pag nagpapakonsulta po sila, hindi lang po isang tao yan. Kadalasan po mga mag-isa po sila magpamilya. Kasama tatay, may yung kanilang asawa, tapos yung kanilang mga anak. Para pag nagbumaba sila po ng bundok, papunta po sa ospital, isahan na po yung konsulta. So ito po ay sarili po nila tong sarili po nila tong resources na itong kanilang ginagamit na to. So napaka ano po no, napaka simple yet napakaganda experience po. So makikita niyo yung kanilang katabi ng kanilang bahay is meron silang mga bukirin na meron din sila, nagiging high-tech na rin po sila, meron silang mga water pump at water ano po, mga water source nila, katabi lang po sila ng ilog. So kitang-kita niyo na po yung maisa natin kanina. So mag-start po tayo ng ng ating ginagawa.
Amas, kay
Ito po sa kanila po, sa atin sa baryo. Ano nga pangalan ba ito? Pangalan?
Parugis.
Parugis. Sa Parugis kasi, sabi nga natin, pagkatapos po ng mga healthcare worker mabigyan po ng bakuna, kasama po sila sa mga mabibigyan po ng pagkakataon. Yun nga lang, hindi natin maiwasan po na syempre may mga negative stigma pagdating po sa COVID vaccine na hindi po sila magpapabakuna. Ay, kasi nga syempre kailangan hindi po natin nabigyan ng tamang edukasyon po, din naturuan. So ang ginagawa po natin, nagbibigay tayo ng tamang dissemination ng information, atin pinapaliwanag po sa kanila. Eh gaya po si nanay, ang sabi niya kasi hindi magpapabakuna dahil masakit ang turok sa COVID. Tapos syempre, yung kanilang mga naririnig po sa bayan ay hindi po nila gaano pang nauunawaan kasi iba nga yung chismis pagdating sa bayan po, yung mga narinig ng mga iba't ibang balita. So, nandito po din sa kanila para maipaliwanag din po yung kahalagahan po na mabigyan sila ng bakuna balang araw kung ito po ay magiging available po sa ating lugar. Tuloy po natin, ito yung mga bata nating mga dito sa village ng Santa Cruz, si Nina, tama, Nina, si Arya at si Arya, Arda at si Arya.
Oo. Ara.
So, ang naging main problem kasi natin pag nasa ganito, syempre, itong mga bata, nasa pag-umaga, may term kasi kami dito sa amin na parang amihan. Pag amihan eh, mahangin.
Oo.
So, kadalasang sakit ng mga bata ay ubo, sipon, at lagnat.
Yan na nga.
So, mga kadalasan nagkakaroon sila ng trangkaso dahil syempre humihina ang immune system nila.
Sigurado.
Madalas sila nagkakatrangkaso at kadalasan nagkakaroon sila ng pulmonya kapag hindi po nabibigyan po ng gamot. Yun nga lang po, syempre, ang mga kababayan natin, natatakot po, iba natatakot po nagkakaroon baka daw sabihin na may COVID kapag may ubo, sipon, lagnat.
Oo, yan na nga.
So itong mga batang ito, yun ang kanilang mga sakit. At sa ngayon naman, kapag umaaraw naman, nagtatanghali na, nawawala na yung mga ubo-sipon nila, mukhang nadadala lang po sa lamig yan. So at least sila, nakakain pa rin sila maayos, masustansyang pagkain, gulay, prutas, at yung sariling tanim po na palay. Yun po ang kanilang araw-araw pong kinakain. So ngayon po, natapos na yung ating initial consultation sa kanila. Nakamusta na naman po natin ang kanilang kalagayan. Yun nga lang, ang nangyayari po kasi, pag meron silang negative stigma pagdating po sa mga bakuna, sa may ibang mga sakit, lalo po't meron po tayong pandemya. So atin naman po silang pinapaliwanagan doon sa mga tamang impormasyon. Sa ngayon naman po kasi, kung makita nyo nga, ang mga kadalasang sakit po nila ay mga simpleng mga ubo, sipon, lagnat, nakukuha po sa paligid. So pag nahina ang kanilang immune system, kadalasan nila sakit ay nagkakaroon ng pulmonya, nagkakaroon po sila ng trangkaso. Yun nga lang, hindi po readily available po ang mga gamot since talagang ano yan, may kamahalan din po ang pagpunta sa bayan. Pamasahe siguro, tricycle, abutin tayo ng mga 100, 200 para po makarating po sila sa bayan. Tapos yung balik, at kadalasan yung ibang gamot po ay medyo, syempre pag nauubos po, hindi po available. So napipilitan po silang bumili. At so far naman, so good naman po, maganda po ang kanilang kalagayan at si mga simpleng ubo-sipon lang naman ang kanilang mga pinapakonsulta sa atin.